Niya ako about that. Ah, sabi niya, ah, kumbaga, since katapat ng Eat Bulaga na parang hindi pwede mag-guest nga dahil katapat ng Bulaga. Sabi niya, it's work ethics naman. Pero pinaglaban ko. Ang sabi ko, gusto ko mag-guest. Ah, sabi ko, I'm just, uh, kumbaga, being professional to my work. At the same time, ka- lumipat na naman ako eh, I'm not with them. So, gusto ko i-promote yung show. Hindi naman porket po nag-guest ako sa Showtime, eh, kinakalaban ko sila. It's about the show promoting him. Yung NangNgumitiAngLangit. And wala naman pong, sabi ko kay Tita Malu, sana po walang personalan. Trabaho to eh. So, uh, it's my choice and I have to move on. So, yun lang po.
Ano ka ba rito? Um, per, per show ba ang kontrata mo or mga may gagawin ka pa ba aside from this?
Anong lagot ka?
Ano ba yung usapan nyo ng manager mo at ng A B S in the forthcoming acting career?
Ah, well, uh, wala pa po. Pero syempre, uh, looking forward for more projects po sa A B S.
Kay Enzo naman. Enzo, parang nagkaroon